Okay lang. Kanino? Hindi ah. Bakit bawal? Ayan, hello. Kamusta? Kamusta kayo mga kasari? seven thirty, September sixteen. Ayan. Ayan, may binili ako mga sabon. Mga sabon lang yung binili ko. Ayusin ko lang. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Mainit? Umaambon pero mainit. Itong ganito, panggamit ko lang ito. Ay, mag magkano sa inyo yung ganito? Benta ko seven pesos pa din. Ayan, seven pesos. Wala na akong mga sabon doon sa likod. Oh. <laughs> Kitang-kita na yung mga shampoo. seven pesos. Ito, panggamit ko ulit, liquid. Tig-anim-anim lang kinuha ko para makuha ko yung uh, lahat ng ano, lahat ng kailangan ko kasi pinagkakasya lang natin yung ating uh, money. Ayan. ten pesos, benta ko. Bar. Aba, talaga, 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 talaga. Baba dyan. Ito, twelve pesos.
Gcash lang ako.
Magkano?
fifty lang po, ito pwede.
Sabi na ni, ni ano ni sabi ni Hansel, ganun pala yun. Nakakain ako ng manok. Nakakain pa ako ng ano, oh. Ah,
one thirty.
Mamaya na, pasok na mamaya.
Huwag mo nga yung cellphone. Saan ka pupunta? Ay, naku po, Diyos mio. Talaga naman. Ito, eleven, twelve, fourteen. Ayan, tuloy tayo. Tuloy. Yung ganito ko is fifteen. fifteen pesos. Ito, sixteen. fifteen. Kumuha ako tigdalawa lang. sixteen pesos yung Tide. Ayan. Ito, nine pesos. Itong Surf is eight pesos. eight pesos.
Isa pa. Isa pa.
Isa pang ano, sweet corn. Thank you. Ayan.
Yung Ariel ko is sixteen pesos. Magkano sa inyo ang Ariel? Ayan. Nawawala ng tinta. sixteen. sixteen pesos. Ang binili ko na Ariel is dalawa pa lang Ariel ko ngayon. Ayan. Update, update lang tayo mga kasari. Alam nyo naman. Uh, wala akong masyadong maisi-share. <laughs> Walang maisi-share. Ayan. Walang maisi-share. Kaya update, update lang tayo.
Nang.
Ayan.
Lagi ba siya ako dito?
Update lang tayo. Kamusta kayo? Uh, matumal talaga. September is matumal. Matumal pa rin tayo. Pero at least, nauubos yung mga, mga ano natin, paninda din. Mga kaunting paninda natin is nauubos din. Syempre, <laughs> yung mga iba ginagamit din natin. At least, di na tayo, ano, di na tayo bibili sa iba, di ba? Ayan. Yung madalas ko lang bilhin ngayon, pagka nakakalimutan ng asawa ko, kasi hindi ako, hindi na ako nakakabili ng bigas ngayon eh. Dati may tinda akong bigas, ngayon hindi na ako nakakabili ng bigas. Ayan. Sa mga susunod na, sa mga susunod na araw. <laughs> Sa mga susunod na araw, baka makabili ulit tayo. Ayan, ganun talaga, diba? Ah, meron tayong mga priority. Ah, sa susunod na araw, sa Saturday, sabi ng cook, babalik daw siya eh. Kaya kukuha ko ng mga ano, Ng Coke. Kasi hindi ako kumuha na nakaraan. Kasi wala siyang, ano, walang, anong tawag dito, naubusan ng mismo. Sabi ko, sunod na lang. Kaya, ayan, sa Saturday yung babalik. Sana sa Saturday, kasi minsan, pag naisipan nilang dumaan, dumadaan eh. Kasi dito kasi daanan kasi ng ano eh. Pwedeng ano, pag naisipan talaga nila na, pag naalala nila ako, pwede dito talaga sila dadaan kasi ang daanan naman talaga sa second. Pero pagka ano, kasi akong dinadaanan nila dito. Nakaraan nila ako kumuha. Wala kasing mismo. Ayun. Tapos, naantok na ako. Tapos ano, ah, tataas na daw yung one point five, tataas ng ten pesos. Lagi naman ganun pag magde-December eh. Tataas daw sila. Hindi naman ako kumukuha ng maraming one point five. Minsan ano eh, uh, anim. Kaya tinanong ko nga kung pwedeng assorted, eh pwede naman daw. Tig-anim, yun, tig-anim. Sprite, Sprite, Coke lang. Ayan. Ayan lang yung ating kukunin. Ayan, magsasabit na ako. Ito, itong ganito ko is dose pesos. Hindi ko pa na, ano, kasi aanuhin ko pa to. Ilalagay ko pa ng scotch tape. Ayan. Uh, update-update lang tayo mga kasari. Ayan, meron pa ako mga, marami pa ako mga chichirya. Meron din naman bumibili kahit papaano. Ah, hindi lang ako nagpapakawala talaga sigarilyo kasi yun talagang ano, yun talagang hindi ka talaga masiro sa sigarilyo. Kahit pa isa-isa, dalawa, tatlo. <laughs> Diba? Ayan. At least meron, di ba mga kasari? Uh, pagtiyagaan natin kung anong meron. Ah, nakalimutan ko pala ano, yung hi-ho. Mabili kasi yung hi-ho na yun, yung kulay orange. Benta ko sixteen pesos. Meron na lang dyan. Kumuha ko ng sampu nung nakaraan, wala na eh. Meron na lang isa na lang maanghang. Yun ang nakalimutan ko. Yung hi-ho na yun. Ayan. Tsaka pansit canton sa susunod bukas. Bukas ulit kasi bibili ako ng uling. Ayan, uling tsaka mga pansit canton. Ayan, yung mga kaya-kaya ko lang bitbitin. Mabigat din kasi yung uling. Ayan, diba? Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ganon talaga.
Ayan. Ah, pasasaan. <laughs> Pasasaan at ah, ganun talaga ang buhay. Tiyaga lang tayo, wala tayong magagawa, 'di ba, kung matumal. Ganun talaga, matumal. Kasi marami na kayong nagtitinda. Yung tumer nyo sa isa inyong ano, kaunti lang, ilang, iilan lang kayong nakatira dito sa street na to, 'di ba? Konti lang tao dito, kumpara dun sa kabilang street, mas konti lang tao dito. Tsaka may, tsaka ano pa, mga kapitbahay namin, mga mayayaman pa, o di ba? Hindi naman bibili <laughs> sa tanak sa town, townhouse, town, townhouse, ilang ano yon, yung dito sa daanan, hindi naman sila bumibili sa'yo. Yan, ganun talaga pag mayayaman yung mga kapitbahay mo. Hindi sila, hindi sila bumibili sa tindahan. Ayan, ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. Go lang tayo, tuloy lang. Ayan.